Darating po yung mga Davao Bakers Club, Iloilo, Ilonggo Bakers Club, Visayan, from Phil Baking Group. Also, we are all around the Philippines.
Mhm.
Darating po lahat to. And also, we have international mga chef and master bakers to share their knowledge and technologies sa baking. Mga usong-uso ngayon mga tanong, nagtaas po tong ingredient ito, nagtaas na itong ganito,
Mm.
Mm.
ganyan, no? So lahat yan, yan ang mga, itong Bakery Fair, yan po yung sasagot sa katanungan nila. Yan din po, that it will be the solution for all the bakers sa mga problema na yan.
Mhm.
And ito rin po yung pagkakataon na first time in the na magkakaroon kami ng town hall meeting, kumbaga with all the bakery associations, different bakery associations around the Philippines.
Mm.
And also, magkakaroon tayo ng forum with the International Bakery Associations. So, member po tayo ng International Bakery Association. Dito po magkakaroon ng forum, then isi-share nila sa atin how do they do their bakery business sa ibang bansa. Paano po na naging successful? For example, a very good example, hindi na masyadong mga over-the-counter na binibili. Uso na po sa ibang bansa na online deliveries po. Meron po tayo sa isang malaking bakery sa China, which is ang business lang niya talaga online, no? Hindi, wala po silang physical stores, but it's all online po.
Physical.
Sunod-sunod pa ang paglaki ng planta. So we would like to have this kind of the business na mapag-aralan natin po.
Mm. So, ano ba yung mga talagang, kumbaga nakaka-hamper para sa growth ng industry ng bakery?
Well, this time lumalabas na po yung mga marami pong lumalabas na issues like trans fat, yung mga ganun po.
Mm.
So mga mas maganda po eh yung mga end users natin, consumers natin, nagiging health conscious, no?
Mm.
But isa rin po itong nagiging hump ng problem, a bit nagiging problem, hindi naman problem, kumbaga challenges para sa mga bakers to develop more healthier breads, healthier products na hindi makaka-affect sa kalusugan, no?
Mm.
Also, syempre, pag gumamit po tayo ng like sinasabi natin na clean label. Ang clean label po, hindi po, Bawal po gumamit mga chemical preservatives, chemical colors, mga so ang clean label is natural lahat.
Mhm.
So which is nagiging trend na po to sa ibang bansa and sa Philippines po, tuloy-tuloy na rin po to ang FDA unti-unti rin sinusulong ito.
Mhm.
So lahat naman to may binabago ka na in-improve ka, may cost.
Mm.
May costo pong kapalit. So, eto po ang pagkakataon, bakit po tayo nagkaroon ng Bakery Fair, kasi darating po yung mga different suppliers from around the world to share paano paggamit ng mga natural ingredients to use it sa breads natin with a very minimal cost. Yun po yun ang mga, for example po, eggs.
Mhm.
Nagmahal din po ang itlog, asukal nagmahal, mantika nagmahal.
Yeah.
So marami po tayong mga partners that they will share their expertise, their ingredients na sa ating mga bakers, paano gamitin tong mga magagandang ingredients which will not hamper the yung costo.
The growth.
Oh, yes po.
Sir, yung prices ba, sir, ng products niyo, sir, has it kept in pace dun sa inflation sa price ng mga raw materials?
Honestly, we would like to support, no, especially DTI. Hanggang ngayon we remain yung mga presyo, but meron din tayong mga napagbigyan din naman tayo na to, makapag-increase ng kaunti. But yun nga po, medyo kulang ng konti, pero still, just to serve the public, we still remain yung mga presyo. Without, baka nabanggit ni Sir kanina na baka naman binago yung presyo, baka mabawasan din tong liliit.
Liliit.
Ayun nga po, yung shinare ko po sa inyo kanina, with the help of our mga expert, hindi po liliit yan. Meron po tayong gagamitin na it will enhance the flavor and also the health benefits po.
Mm. Sa experience niyo, aling bread ang talagang pinaka in demand, yung gusto talaga ng mga tao?
Well, syempre, yung nakasanayan natin yung pandesal.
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 Actually, ang pandesal, sir, if I may add, no, healthy naman to eh. It's just nagkaroon ng evolution from my lolo time. Kaya nga pandesal, sal is salt.
Oo.
Wala po ang original pandesal. Ang tinatawag, uso ngayon artisan.
Sige.
Hindi po sila naglalagay ng asukal.
Uh-huh.
Kasi asukal is one of the medyo iniiwasan natin.
Asukal. Oo.
Mm.
So, Try the pandesal. Yan, isa yung pinaka the best solution for mga diabetic. With, syempre, ang flour itself, meron na pong sugar yan. Di ba?
Mhm.
So, eat moderately pa rin.
Oo.
Sir, how do the bakers cope with the price increase?
Pandesal.
That's what we're going to find solutions, no, in the Bakery Fair.
Yes.
<laughs> Yeah.
<laughs> That's the reason why we have the Bakery Fair. So we have these solutions for the pricing.
Oo. Yung mga pupunta sa Bakery Fair na mga non-bakers, ano yung, anong mae-expect nila?
Mm-hmm. Well, it's very exciting, no? The Bakery Fair 2025, hindi lang po to para sa mga business like may mga bakeries. This is also for bakers enthusiasts.
Mm.
So, kung hindi ka po baker, baka paglabas mo ng Bakery Fair,
Mhm.
Baker
Gusto mo na mag-bake.
baka mag-decide ka na, bukas magtatayo na ako ng bakery.
ka na. Ah, okey.
Dahil dito po, hindi lang po to just exhibit. It's like a show. Kumbaga meron po tayong, highlight po natin, meron po tayong mga beauty pageants, no? May Miss Universe, Miss World. Dito po meron din tayo ng Regal Tears. Kumbaga, it's a red carpet
Event.
event, red carpet event na punong-puno ng mga wedding cakes.
Mm.
Ah, parang katulad noon.
Highlight.
Yes.
We have this competition na ang grand champion mag-uwi ng 150,000 pesos.
Hmm, okey.
Do you have plans of inviting celebrities na mahilig mag-bake?
Oo nga, may mga celebrity bakers ba?
Like halimbawa si Ai Ai, talagang pinagmamalaki niya yung kanyang ube pandesal hanggang sa States.
Yeah.
We sent invites.
So, hi Ai Ai. Baka if we may invite you to our bakery fair.
Si Marian. Also Marian.
Mm. And yes.
At si Marian also.
Marian Rivera.
Opo. And meron po tayo isang si napaka-sexy baker, si Rhian Ramos.
Ah, okey.
<laughs> Yeah,
So
Oo nga.
baka mapagbigyan niyo po kami, no?
hmm, okey.
We would like to, yes, invites po.
Actually, we sent invites. Hindi pa lang kami
Hmm, ayun.
Ah.
nakapag-announce. So, we're
Pero maganda
Meron pa asawa ng
waiting for that.
din.
singer?
Sir, with the challenges you mentioned earlier, what kind of government support
Asawa ng singer? Si Paul, asawa ni
Si Maricar.
is the industry tapping into?
Sikat, chocolate.
Honestly, sa suporta naman po sa presyo naman ng ano, may ang suporta po ay nanggagaling sa mga, siyempre yung mga suppliers din natin, suportado rin naman sila ng gobyerno. So kahit papaano, eh, instead na magtaas sila ng dire-diretso, eh, sila rin kinokontrol din nila yung ano po.
Sir, may price increase petition pa kayo sa DTI?
Price increase petition.
Sir Wilson? <laughs>
Ay, oo nga. Sabi pag-aaralan pa din.
Mm.
Pag-aaralan pa din ng association.
Pag-aaralan pa,
Mm.
Pag-aaralan ng association. Magko-consult pa lang.
Oo.
Oo. Doon sila magtatanong.
Sana consultative meeting yun.
Pati yung asawa ni Tony, pati asawa ni Tony.
Follow up ko lang sir, yung sa
Oo, nagda-vlog.
yung raw materials, magkano sir yung average increase?
13. So every 2 years to ginaganap, no? So ngayon, itong 2025, it's our 14th Bakery Fair na po. So, titled Rise and Shine. No? So, bakit po Rise and Shine? Eh, mapapansin nyo yung kulay rin ng posters natin, eh medyo the new generations. Actually, ang tagline ng aming Bakery Association ngayon is Henerasyon, no? Is to encourage the new generations to go into baking. Then, ang bakery business still, no? Dumaan na ang pandemic and everything, ang bakery business kahit papaano still. Tay, assistant mo yan, ha? Hindi ko anak yan. So, utusan mo, pagmapin mo, pagmixin mo.
Ah, utusan.
So, yun. We started very young in the bakery. So, kasi ang kasabihan, ang sa ano sa magulang namin is, hindi ka pwedeng papasok dito at uupo ka, bobosing-bossing ka. So, you start from the lowest rank hanggang sa Opo.
Sorry, may tanong dito. Sabi niya, anong name ng bakery niyo, ng lolo mo and tatay mo?
Ang name po ng bakery namin is Liberty Bakery.
Located where?
Located po sa the beautiful Tondo. Hindi nga raw Tondo, it's Tondo. Matigas, so Tondo. Kilala kilala ni ano yan, ni Yorme yan, Batang Tondo.
Your
And it was established, actually not established, no? Nag-register ang Liberty ng 1912. So we're already, ngayon po is 102 na po. So, we celebrated 100 years, 2 years na.
Mas matagal pa sa Kamuning.
Ayun po, it started with a Spanish owner and then nagtatrabaho lang po yung lolo namin nung dumating siya sa Maynila. So my lolo's name is Mr. Anam.
How do you spell? How do you spell?
Ahnam. Actually, nasa book. You can, in the book.